Morning, good morning mga sipit. Yan, dito po tayo ngayon sa West Philippine Sea. Ano? Tayo ngayon sa palaisdaan mga sipit. Po yung ating kubo, lubog. Morning view natin dito mga sipit, view and ambience. Good morning, good morning, sabi ni Idol. That's gonna be the Mount Arayat. Mount Arayat. Okay, ito naman po yung ating bangka. At meron po tayong nahuling maliit. Ay. Tawag dito yung bagong palit ng balat na alimango mga sipit yan. Oh. Buhay pa to mga sipit. Buhay na buhay po yan mga sipit oh. At papatakasan natin. Yan, oh. Buhay yan. Alright, gagalaw, gumagalaw yung paa niya. Oh. Tignan natin, no. To see is to believe kasi yung mga tao ngayon. And buhay. <laughs> Sabi ko sa inyo, buhay yan eh. Mga sipit, gagapang yan. Bye-bye, Mr. Crab. See you when I see you again. Kapag malaki ka na at mataba ka na, doon ka namin na harvesting. So far, magpalaki ka muna. Bye-bye. Yun po yung ano, tinatawag nilang tigman or lumot dito po sa palaisdaan. Mga sipit. Ito naman po yung ating mga tilapia. Kung walang kamatayan. Papakain po natin yan sa ating mga alagang buhaya at <laughs> buhaya, iba't iba. Dito po sa ating mga alaga natin sa palaisdaan. Ito po, may nakuha po tayong babaeng alimango. Napakataba nito mga sipit. Lulutuin ko nga para meron tayong ulam. Mumukbangan natin yan mga sipit. Dito yan, i-check kung mataba yung alimango. Dito po yung tamang pagsilip. Yan, no? Pati po yung alimango, sinisilip din yan mga sipit. Silipin natin dito kung mataba. Kapag ka meron kang nakitang pula dito mga sipit, indication lang po yun na mataba yung crab. Aray, ang hirap mong pisilin. Dito lang yan, oh. Oops. Yun, oh, kita nyo ba yung pula na yan mga sipit? Yan, yung pula na yan, <laughs> yung po yung taba niya. Ano, pulang-pula oh. Ano, grabe. Tsaka <clears throat> another indication po mga sipit kapag ka mataba yung alimango. Dito pa lang kitang-kita na, yan oh. Kita nyo po pa yan oh. Yan oh. Yan, siksik po sa laman niya, no. Yan po yung laman niya. Tsaka another way para malaman kung mataba yung crab is sa kanyang timbang. Kahit maliit lang, mabigat oh. Jeez! Sarap pang ulam nito.
Tuwin natin yan mamaya mga sipit. Meron pa tayong mga na ano dito, nahuling bulig. <laughs> Di po yan bulig mga sipit, mga biya po yan. Grabe, lalaki ng mga biya namin mga sipit oh. Ano na yata to, hanggang 1 year na sa palaisdaan, kaya ganito kalaki. Grabe, parang ano, parang bulig ni Idol. You know, grabe naman yan oh. Tignan niyo mga sipit kung gaano kalaki oh. Yun oh. Ito yung aking kamay. Ayan oh. Grabe no. Isang piraso lang, busog na busog ka na dito mga sipit. Ito pa yung mga nahuli ko. Ayan, may pandagdag tayo dyan, baka po yan. Para hindi tayo nabibitin yan. All goods. Thank you Lord sa mga blessings. Good morning. Umagang umaga, maraming blessings. Ay. Yan mga sipit. Papakain na tayo ng mga tilapia palaisdaan. O mga sipit, babato na natin sa palaisdaan yung ating mga tilapia. Ayan. Ayan. Bahala na po yung crabs na kumuha dito. Sila na lang po yung lalapit pagkain. Ayan. Alright. Sana pong iwa-iwa yan mga sipit. Gutom po yung mga alaga natin dito kaya kayang-kayan. Okay. Po yung pinapakain natin sa alimango. Tilapia. Huling hagis. Okay. Right. So po tayong magpakain mga sipit. Ayan pa yung mga ibon, oh. Gusto pang banatan yung mga tilapia na pinakain natin, eh, oh. Daming ibon dito mga sipit. Yan po. Yun, oh. Tambayan ng ibon. Ito po yung mga tambayan ng ibon. Dami, oh. Ayan po yung bulubundukin ng Bataan. Umuulan na mga sipit. Uwi na tayo.